Grabe lamig. Sobra. It's a -2, guys. Andito tayo sa Clearwater, Ashburton, New Zealand. At least nandyan yung haring araw para kumontra ng lamig, at the same time may warmer tayo. At kasama pa ang ating mabigat na lente o lens. Okay. Tiyagaan lang, makapitik lang na maganda. Hindi lugi. Kita nyo guys, oh. Panalo. Shout out sa Kaybiang members at sa admin. Shout out sa inyo dyan. Pakalamig. See you soon there. Maybe second week of December. Nandyan ako sa Kaybiang Tunnel. See you, see you. Mamimitik pa tayo at gamit natin itong aking 4x4 na SUV Santa Fe. Whew. Napaka-quiet dito guys. Napaka-quiet oh. Kanina pa ako naghihintay ng mapipitik na motor. Wala. Walang dumadaan. Tinatamad yata. <laughs> Okay. Bye-bye.